Yellow, yellow, mga katigangers. Nandito ako sa isang outlet namin. Dito sa may Seaview Restaurant. Ito yung unahin ko. Ito yung ano, honeycomb. Ayan. Mga fruits. Dito, mga ito yung kinakain din namin sa ano, sa cafeteria namin. Mga Danish. Ito, muffins ito. Mga Danish yan ang tawag mga dyan. Pero yun, croissant, chocolate yun. Ayan. Water croissant, croissant. Ito. Palagi yan, palagi ito. Ito, palagi ito. Kasi brunch ito eh. Breakfast lunch eh. Kasi magsasarado ng 11:30 ito eh. Ito yung ano, yung bacon. Ito yung nag-iiba-iba lang. Kada umaga nag-iiba-iba lang ito. Yung cake, buttermilk cake, lagi yan. Yan yung ano niya, maple syrup. Ito, maraming klaseng yogurt. May Greek plain, cottage, strawberry yogurt, vanilla yogurt, mga fruits namin. Ayan, lahat, lahat yan meron. Palagi yan. At saka ito yung paborito ko na, yung salmon, smoked salmon. At saka ito, maghalo-halo ito. Smoked salmon, ito, Philadelphia cheese, at saka yon, bagels, magkaka-partner sa akin yan. Okay na ako dyan. Puntahan natin itong ano, itong kiriit. Yan, kiriit na blueberry. Ito papaya. Apricot yung ando doon. Ito yung ano, pistachios, walnut, pecans, kiriit nga cranberry. Naluto lagi nga halo-halo. Homemade granola. Okay, yun lang. At saka meron dyan sa kanan ko, hindi na ako pupunta doon. Ay, kaliwa ko, meron ano doon, omelette. Pwede ka magpaluto ng omelette. Dito yung ano, ito yung entrance ng omelette.
Ayan. Pwede ka magpaluto dito. Okay. Ito naman yung mga ano namin, pang-refill namin. Ito, dito nakalagay. Mainit ito. Ayan yung temperature niya. Nandito yung pang-refill. Ayan. Ang pang-refill naman ng ano namin, sweet namin ito. Ayan. Okay, that's it. Yan lang. Bye-bye. Ito yung mga umiikot-ikot na nagtatrabahador dito. Yung mga ano namin gawa ng coffee. It's okay.
Watch it.
Ito ginagawa yung mga coffee namin. Ito yung coffee maker. Ayun yung mga ano, buto, gigilingin, gagawin dito. Okay, yun lang. Bye-bye.